Pwedeng gawin ng president. Any president. Pero sana si ang ating presidente. Ito ang pwedeng gawin ng presidente rito. Alam mo, ballpen lang ang solusyon dyan eh. Ito lang ang solusyon eh. Ito lang ang solusyon niya. Magpapagawa siya ng executive order. Napipirmahan niya dito sa ballpen na to. Ang laman ng executive order niya, utos niya, sa lahat ng mga departamento niya, sa Department of Budget na nagkukompute ng halaga ng mga lahat ng project sa Pilipinas.
Yes.
Utusan niya na bawasan niyo yan. Ilagay niyo doon sa talagang halaga niyan. Huwag na tayo magbolahan dito. So ngayon, executive order ng presidente. Sasabihin niya, "Oh, kayo lahat ha. Magmula ngayon, kukumputin niyo ito, nang bawasan niyo ng 50% lahat yan. Alam ko yan, yung cost niyan. Yan lang. Sige, pagkagawa niya, ipasa niyo na sa Kongreso. Yan ang aaprubahan nila." Pag, siyempre, wala silang magagawa. Yun ang computation eh.
Correct.
O, hindi yun lang ang aaprubahan nila, di ba?
Oo.
Okay. So, yung namenos na 1.5 trillion, pwede nang gamitin ng executive branch yan. Yan ang gagamitin ngayon ng executive branch, gagamitin ng presidente para doon sa mag-aangat ng ating ekonomiya.
Narito po kami ulit, kasama niyo po ang ating National President ng RAM, walang iba si Sir Teodoro Boy C. Camacho.
Alam naman natin, alam ng lahat, na lahat ng mga proyekto, yung mga political proponent, eh meron silang komisyon.
Yes.
Eh, alam naman natin talagang yan ang template talaga ng DPWH. Matagal na yan eh.
Dati pa.
Dati pa yan. Talagang ano yan, dinadagdagan nila mga presyo niyan para pagdating sa huli, eh yun nga, meron nga ang mga kickback, meron ng mga komisyon. Actually, kasamang Ray, napag-usapan na natin yan eh, nung pang isang taon. Ang sinasabi natin, meron tayong naisip na Solomonic solution.
Tama, tama po. Naalala ko yan, sir.
Para masolve itong corruption. Kasi alam mo mangyayari ngayon, ang buong sambayanang Pilipino sa ngayon, dito tayo nakatutok sa mga imbestigasyon ng lahat ng mga corruption na yan, yung flood control project na yan, yung farm to market roads na yan.
Opo. Last year pa lang, ay naisip nyo na yung solusyon.
Oo. O, kasi napag-usapan na namin sa Board of Trustees ng RAM dahil meron din kaming mga consultant.
Opo.
Nag-uusap-usap kami kung ano ba ang maganda, ano ba ang mga problema ng bansa. Nung pa lang nakita na namin ang pinakauna na problema ay yung corruption nga. Isa yan sa malaking dahilan kung bakit marami naghihirap tayo, mga kababayan.
Para mas maintindihan ng mga followers natin yung explanation ninyo, eh ano, okay lang kaya kung ipanood natin sa kanila?
Ay, mas maganda.
Di ba po? No?
Mas maganda para makita natin ulit.
Sige po, panoorin natin, sir.
Itong possible solution na ito ay matatawag nating Solomonic solution. Kaya nga, ang pwede rito, Solomonic solution not based on technicality, technical matters, not based on what is the norm, no?
But simply, ito ang reality. Ito lang ang possible solution. Ang pwede dyan, dalawang bagay na magkasabay. No? Yung isa, como ang pork barrel, nagsisimula muna yan dito sa executive branch. Itong executive branch ang nagko-compute niya kung magkano ang cost ng mga project.
Tama.
Executive branch, no? Yan yung mga iba-ibang departamento at saka Department of Budget finally. Ngayon, pag meron ng cost of projects na mga nire-request ng mga iba-ibang mga congressman, ng mga governor, mayor, senator, etc., etc., ano, pupunta na yan dito sa Kongreso para mapasama doon sa annual budget. Kaya dito yon. So yung tinatawag dyan na pork barrel ng Kongreso. Kasi ang bawat isa sa kanila ay pwedeng mag-request ng mga project para sa kanila-kanilang mga distrito.
Tama.
Ano? Okay naman yon. Wala namang issue doon. Wala namang magbabago rito. Yung kung ano yung request nila para sa kanilang mga probinsya, sa kanilang lugar, sa mga distrito nila, okay lang. Siyempre, para sa kabutihan ng mga constituent nila yun eh.
Opo.
Na kapwa natin Pilipino. Okay lang yun. Okay. Ito lang ang pagkakaiba. Yung ating pinopropose na dalawang bagay na kailangan magkasabay. On the matter ng legislative branch of government, let's have a proposal na nabigyan sila ng fix na parang contingency fund. Yearly.
Yearly.
No? Pero ang kondisyon nun, wala na makikialam sa mga project. Wala na mangungumisyon. Wala nang magkikickback, wala nang mag-overpricing. Wala nang makikialam. Yan ang kondisyon.
Kondisyon niya. Okay.
Pero may fix ka, ito sa'yo.
Oh, yearly.
Ngayon, kaya naman ito acceptable. Kasi nga, ang kaugalian ng mga Pilipino, lalo na sa mga probinsya, eh talagang lumalapit sa politiko yan. Nakasanayan na yan eh.
Yes.
Humihingi ng tulong yan, humihingi ng pera pagka merong may sakit, may na-hospital, merong matrikula, may problemang ganito. Lahat yan, tumatakbo sa politiko. Sila naman, siyempre, saan naman sila kukuha ng pera? E di, pag di mo naman napagbigyan yung mga tao, magagalit naman sa'yo. So, kailangan, meron ka ring pondo na ano, na pwede mong itulong doon sa mga constituents mo. Ayan yun, no? Assuming tinanggap nila. Ha? So, merong fix. Wala na makikialam sa mga project. Pero yung project nyo, intact.
Apo. Ano pa?
Ipapatupad pa rin yan. Walang problema yan. Okay. Now, eto na ngayon yung isang kaakibat nito. Yung sa executive branch, which is led by the president. Siya yung head dito eh.
Apo.
Okay. Now, dito naman, ang pwedeng gawin ng president, Any president. Pero sana si ang ating presidente, kung siya ay magkakaroon ng tatag ng loob at sigurado naman tayo, mahal na mahal niya yung ating bayan.
Mm.
At siyempre, yung kanilang pangalan ng kanilang pamilya, yung kanyang ama.
Tama.
So ito na yan nun, ngayon. So ang pwedeng gawin ng presidente rito, alam mo, ballpen lang ang solusyon dyan eh. Ito lang ang solusyon eh. Ito lang ang solusyon niya. Magpapagawa siya ng executive order.
Mm.
Napipirmahan niya dito sa ballpen na to.
Mm.
Ang laman ng executive order niya, utos niya, sa lahat ng mga departamento niya, sa Department of Budget na nagkukompute ng halaga ng mga lahat ng project sa Pilipinas.
Mm. Mm. Yes.
Utosan niya na bawasan niyo yan. Ilagay niyo doon sa talagang halaga niyan. Huwag na tayo magbolahan dito. Ha?
Mm.
Actually, yung halaga niyan eh, yung template kasi niyan, nung araw pa yan eh, talagang dinadagdagan nila yan eh.
Mm.
Para nga may mga kurakot bandang huli eh, no?
Mm.
So ngayon, executive order ng presidente, sasabihin niya, oh, kayo lahat ha? Magmula ngayon, kukumputin niyo ito, nang bawasan niyo ng 50% lahat yan. Alam ko yan, yung cost niyan. Yan lang. Sige, pagkagawa niya, ipasa niyo na sa Kongreso. Yan ang aaprubahan nila. Pag, siyempre, wala silang magagawa. Yun ang computation eh.
Correct.
O, hindi yun lang aaprubahan nila, di ba?
Oo.
So, okay. So, yung namenos na 1.5 trillion, pwede nang gamitin ng executive branch yan. Yan ang gagamitin ngayon ng executive branch, gagamitin ng presidente para doon sa mag-aangat ng ating ekonomiya.
Mm.
Gagamitin niya yan. Paggawa pa ng napakaraming kalsada, subway, ano, paggawa ng tulay, airport, lahat ng mga infrastructure na sumusuporta sa economic development ng bansa.
Mm.
Ano? Pati mga serbisyo na, ito na.
Mm.
Sa mga senior citizen, doon sa mga may sakit, ano, dagdag na hospital, mga doktor, ang dami, ang dami talaga.
Napakalaki ng magagawa niyo.
Mga pensyon sa mga farmers.
Mm.
Bigyan ng pondo para direct na yung importation ng fertilizer.
Correct. Mm.
Ha? Pwedeng pababain ng interest ng bangko, wag na tayo masyadong umuutang. Para bumaba interest, para ang mga negosyante magbukas ng mga bagong negosyo. Lumago na lumago. Ano? So pagka nangyari yon, win-win eh, di ba?
Mm.
Win-win kasi ang executive branch, meron siya magagamit ng 1.5 trillion para sa mga proyekto, para tumaas ang economy. Ito namang legislative branch, hindi naman sila nawalan.
Meron pa rin sila.
Meron pa rin sila, ano, na maitutulong nila doon sa mga constituents nila.
Constituents. Mm.
Ayan. So ngayon, ang pinaka ano dito, ito pinakamaganda.
Ano po yan, sir?
Ang pinakamaganda, pag yan nangyari, which is, well, masasabi natin milagro.
<laughs> Pero posible.
Mahirap mangyari, pero malay natin, baka <laughs> pinaka major effect, no?
Posible. Oo.
Sa buong, ano, sa atin lahat mga Pilipino, yung kamalayan natin. Alam mo kasi, pagka natanggal mo yung o mas sinasabi natin perception or what, of corruption. Kasi ito yung mother of all corruption, itong pork barrel eh.
<laughs> Correct.
Ano?
Mm.
Pag yan na, ano mo, nawala, Lahat yan sunod-sunod hanggang sa baba. Lahat ng mga pinagdadaanan niya, mga government officers, employees hanggang sa baba yan. Lahat yan susunod. Hindi na magkukurap yung mga yan dahil sasabihin nila, eh, nako, eh, wag na tayo magkurap dahil wala na palang corruption ngayon. Hindi na pwede yan, baka tayo makulong. Mahigpit na ngayon. Di ba? Yan yan eh. Ang parang leadership by example yan eh.
Correct.
Pag yung pinaka, ano mo, yung leader mo, tapos lahat ng mga namamahala sa taas. Lahat yan, puro mabubuting tao na, wala na nangungurakot yan. Siyempre, pati doon sa baba, hindi na rin sila mangungurakot. Matatakot na sila eh.
So, yun, sir, eto na yun. Napanood na ng ating mga followers yung inyong Solomonic Solution.
Actually, yung ating pinropose nung isang taon ay gusto natin bawasan ng 50%.
Apo. Ah, 50%.
Ano? Kasi nga, hindi lang naman yung mga congressman, senador, ang mga nakakakomisyon dito, kundi pati sa DPWH.
Yes.
Ano, yung mga regional director, yung mga district engineer, tsaka itong mga opisyalis nila, tsaka yung mga contractor pa, no?
Oo. Tama po.
O, ang importante rito, yung executive branch.
Yes.
The president.
Siyempre. Oo naman, sir.
Oo, kaya, nako, tayo nakikiusap kay Presidente Bongbong Marcos. Alam namin na naintindihan niyo kung ano yung ating problema, no? At kami naman na mga Pilipino, siyempre gusto rin naman namin na magtagumpay dan sa inyong paglilingkod. Ano? Kaya sana lang kung ito ay magawa nyo, napakalaking bagay po nito.